Hello guys! Kumusta kayong lahat? Welcome back sa ating channel, and for today's video, gumawa nga ako ng tutorial video para i-share sa inyo guys kung paano makakakuha ng authenticated birth certificate. What's up guys? Welcome back to my channel. Ayan, for today's video, ituturo ko nga sa inyo kung paano nga mag-apply or mag-order ng P S A or birth certificate online. Ayan. Alam nyo ba na mas pinabilis, mas pinadali na ang pagkuha ng birth certificate ngayon na hindi mo na kailangan pumunta pa sa National Statistics Office or sa opisina ng Philippine Statistics Authority dahil nga halos lahat ng transaction ay online na ngayon. So, kung paano nga ba ito gagawin? Ayan. Since may nagtanong na rin sa akin kung paano nga ba ito gawin. Ayan. So, kung may mga gusto kayong uh, itanong or kung inyong gawan ko ng tutorial video, ayan, mag-comment lang kayo dyan sa comment section para magawa natin ng tutorial video pag may time tayo. Okay, so let's proceed guys. So, sa inyong mga phone, punta lang kayo sa inyong browser at
Punta lang kayo sa Google and i-search nyo lang yung P S A helpline dot P H. Ayan, click nyo sa pinaka-top. And click nyo tong P S A Online Delivery, P S A N S O Online. So, ayan, kung nakikita nyo guys, may nalaka-, nakalagay na order now. Pwede nyo rin i-click yung menu para makita nyo kung ano andito guys. So, so, balik tayo dito guys sa main menu at i-click natin yung order now. So, ayan nga, nakikita nyo, pwede kayo mamili kung anong type of certificate ang o-order nyo or i-request nyo sa P S A. So, it's either birth, marriage, C E N M R, or death. So, bago tayo mag-continue guys, i-click muna natin tong terms and conditions. Check lang natin tong checkbox. Click natin. Ayan, pati yung I consent the processing of my personal data in accordance with the Data Privacy Act of twenty twenty twelve. Click natin yung birth. Ayan, so sa baba, may nakalagay continue. Click lang natin. So ayan, madadirect tayo dito sa dalawang options kung saan mamimili ka kung sarili mong birth certificate ang kukunin mo or for someone else. Ayan, so since sarili kong birth certificate ang kukunin ko, so i-click natin yung my own birth certificate. So ayan guys, pagkatapos nyan, i-click nyo lang yung continue. So ganun lang yung process. Bago natin i-submit yung request, ay kailangan natin makumpleto itong seven na following information na hinihingi nila.
Number one, your name, sex, birthday, and valid government-issued I D. So, dapat guys, meron talaga kayong valid I D bago kayo mag-request. Ayan. Ang pangalawa is your name as it appears in your birth certificate. So, dapat mag-match yung mga in-input niyo na details dito guys doon sa birth certificate ninyo. Ayan. And pangatlo, ang father's name. And pangapat naman, your mother's name, birthplace, the purpose of your request, and the last is your delivery address and contact information. So, click natin yung continue. So, ayan guys, ang first step dito, ayan, please make sure your name and birthday match the details in your I D. So, you are required to present the actual I D and accept the delivery personally. Ayan, so may reminder sila dito guys na make sure talaga na your name and birthday match the details on your I D. Ayan, so our couriers will not release the order to anyone else even with an authorization. Ayan, so paalala lang sa inyo guys, pag na-order kayo, make sure na kayo mismo ang makakatanggap on the day of the delivery, no? Kasi hindi nila i-release ito kapag hindi kayo mismo ang magre-receive. So you are not allowed to request for your birth certificate if you are below eighteen years old at the time of application. So dapat talaga nasa legal age tayo bago tayo mag-request nito guys. So dito, click nyo lang yung mga dapat i-click, tapos pangalan. Sample lang to guys ha. Ayan, tapos yung birth date natin. Ayan, dito guys, make sure talaga na tama yung mailagay ninyo na details since napakahigpit po nila. Pag nagkamali kayo kahit isang letra, kahit isang numero lang dyan, hindi nyo po makukuha yung authenticated birth certificate ninyo. Kasi nangyari na ito last time nung yung kasamahan ko nag-online din siya, so mali yung nailagay niya na date ng birthday niya. So ang nangyari guys, ang dineliver sa kanya is yung certification lang na walang record na nakikita sa P S A. So dito guys, yung government issued I D type, ayan, pili lang kayo dyan. Sobrang dami ng applicable dito. So kung Philippine Identification Card or yung National I D meron kayo, so click nyo lang yan. Meron din Driver's License, Professional Regulation Commission or P R C, and I B P, G S I S, S S S. Ayan, kung meron kayong mga dyan, ganyan guys, click nyo lang kahit isa dyan. Basta yan yung ipipresent ninyo pagdating sa delivery. Okay, click natin tong Philippine Identification Card. Pagkatapos dito ay click natin yung continue.
Okay, step number two guys. Your name as it appears on your birth certificate. So please make sure your name is spelled correctly and matches your certificate of live birth. So dapat talaga guys, magmamatch ito doon sa birth certificate niyo. So mas maganda na meron kayong hawak na birth certificate kahit hindi yung original. Basta meron kayong reference para hindi kayo magkamali doon sa mga details. Kasi minsan talaga nagkakamali tayo, meron mga typo error. Lalong-lalo na yung sa birth date, magkamali tayo ng pindot. Kaya dapat talaga magmamatch yan guys. And click natin continue. Ayan, so sa step number three na tayo guys, your father's name. Please mark the checkbox if there is no father name on your birth certificate. Ayan, so click nyo lang itong box guys kung wala namang pangalan ng mga fathers nyo. So, ito, lagay na lang natin. Ah, uh, Adam. And click continue. And step number four guys, pangalan ng mga mothers natin. So, lagay na lang natin dito. Okay, click continue. Ayan, step number five, use the place where you were born. The delivery address for your birth certificate will be collected in step nine. So dito guys, mostly talaga nagkakamali dito ang pag-fill out kasi nga ang akala nila ito yung uh, present address ninyo. So ugaliin po natin magbasa ng mga instructions and reminders para hindi po, maiwasan po natin ang abala pagdating sa delivery, no? So use the place where you were born. So ito yung lugar kung saan tayo pinanganak guys. So let's say for example, from Tarlac tayo. And Municipality of Mayantoc. Ayan. Click continue. Ayan. So dito naman sa step number six guys, uh, purpose of your request. So pagpalagay na lang natin na passport or travel. Okay, then country, lagay na lang natin yung Philippines. Okay, then click continue again. So dito na tayo sa last step guys, your delivery address and contact information. So dito mo ilalagay yung present address mo kung saan mo tatanggapin yung certificate or kung saan mo ipapadeliver yung order mo. Okay, so let's say for example, Ampalaya Street.
Subdivision. Flower. Yan, lagay na lang natin. So, Metro Manila tayo. Municipality of Mandaloy, Mandaluyong City. Barangay dito na automatic naman lalabas yung mga barangays. Ayan. Pati yung zip code automatic na siya. Number natin, huwag kalimutan and make sure na tama ito kasi mag-send sila ng S M S sa inyo. Update. Email address. Dito naman sa email, wag na wag nyong, wag na wag po kayong magkakamali dito kasi dito sila magsesend ng update from the day of your request hanggang sa ma-deliver yung uh, certificate sa inyo. Dito sila nag-update, guys. Okay, so click natin yung continue. Ayan, so andito na yung summary ng details na nilagay nyo, guys. So, bago po kayo mag-proceed ay i-review niyo po lahat kung tama. Ayan. So, dito sa baba, may nakalagay naman kung ilang copy. Depende sa iyo, pwede kayo mag-order ng ten copies per transaction. So, depende na sa inyo, guys. So, pag isang copy lang, three hundred sixty-five yung babayaran natin. So, again, may reminder sa baba, guys. Ugaliin natin magbasa. Nakalagay dito na avoid transacting with online scammers. P S A Helpline does not coordinate transactions and payments through F B Messenger. Ayan. Ngayon kasi sobrang dami na nag-o-offer ng online services like P S A, marriage certificate, sila na naglalakad. Kaso nga lang may mga additional charges pa silang hinihingi, guys. So, kung kaya mo naman gawin online, so why settle for something na mahal, diba? So, pwede mo naman gawin online. So, ligtas ang may alam, guys. And no additional fees will be charged aside from what is indicated on your order. P S A Helpline accepts orders and payments only through our website and hotline. Okay? And nakalagay din dito, please review the order or details carefully. This will be used to process your order. So, ayan. Dito guys, mamili ka lang dito kung ikaw ba talaga ang tatanggap or meron kang i-authorize. So, click mo lang tong I am the only one who will receive the document. Tapos, i-click natin tong confirm sa baba. So, dito guys, make sure na kayo talaga ang tatanggap dahil klaro talaga dito nakalagay na our couriers will not release the document to anyone else even with authorization letter. So, kahit may authorization guys, hindi talaga nila i-release yan. Dapat kayo talaga personally. Okay, so let's proceed. Let's confirm guys. And continue. So, ganito lang kabilis ang process guys. And antayin nyo na lang up to three banking days ay ma-receive nyo na ang P S A na certificate na in-order nyo.
So, dito naman guys, ang final page kung saan mamimili tayo ng mode of payment. So, dito sa payment options, merong credit card, GCash, PayMaya, Bayad Online, seven eleven, Bayad Center. Ayan, depende na sa inyo guys. Pag i-click natin yung GCash, madadirect tayo sa GCash app natin. Ayan. GCash payments are credited immediately to your order. We will send you an email and S M S confirmation after your payment. So, yun guys, ganito lang. Ganun lang kasimple. So, try natin click yung pay using GCash. Ayan, kung nakikita nyo, madadirect tayo sa GCash app natin. So, yun lang guys. Pagka na-direct na kayo sa GCash, i-click nyo lang yung pay, tapos mababayaran nyo na yan. Tapos makaka-receive na kayo sa email ang confirmation sa inyong order. So, ganun lang kabilis guys.
Kapag nagbayad kayo guys, ganito yung ma-receive nyo sa email. Meron talagang logo sa P S A helpline dot P H. Ayan, nakalagay, thank you for your order. We confirm receipt of your payment via GCash. You will receive another notification when your order is submitted for processing at P S A. Ayan. So, from time to time, mag, nag, nag-update sila sa email ninyo guys. So, kailangan talaga dapat yung email na ilagay nyo is tama, no? The next day, yung sa akin naman, nag-email ulit sila na we'd like to inform you that your order is now being processed at the P S A. We'll send you another notification as soon as the P S A releases your order. So, dapat talaga correct yung mga details na ilalagay ninyo. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa ating tutorial video. And so, kung bago ka pa lang sa channel ko guys, please don't forget to subscribe, like, and share. And hit mo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa susunod na mag-upload tayo ng mga tutorial video.